Hi guys! Ito na naman ang inyong Tabatsingtsing na Pilipina na isa dito sa bansang Kuwait. Pero nandito tayo ngayon sa Saudi. So ayan, kakarating lang namin. Ayan, nag-aayos ako ng ref. So, sobrang puno yan. Mga vegetable yan sa baba. Juices, yogurt. Syempre, meron tayong bagoong alamang. Like, Pinoy Fiesta bagoong alamang. Dalawang flavor, maanghang at saka hindi maanghang. Tsaka meron din tayong carne norte. Tapos meron dyan sa baba, corned beef at saka 555 flex flavor, ay oil flex flavor na tuna. Ayan, so nagpabili tayo. Tapos syempre, meron tayong toyo at suka. Hindi yan mawawala. Tapos nabawasan ko na pala. Bumili din ako ng pansit canton. Laki may pansit canton, o, diba? So ayan, sobra ko nakita nyo, sobrang gulo pa ng kusina. Di pa ako tapos, wala pa ako sa kalahati, pero kaya natin to, no? Sobrang nakakapagod. Kailangan kong ayusin lahat to, magulo. Tapos meron pa doon, kung nakikita nyo yun sa labas, yung pinto na yun doon sa labas, ayan. Visitors area yan, aayusin ko yan kasi may mag-i-stay dyan. So, ayan. So, that's it lang muna. Ito lang muna yung video natin kasi sobrang busy. Guys, ito na naman ang inyong Tabatsingtsing na Pilipina na inasaan dito sa bansang Kuwait. Pero andito tayo sa Saudi ngayon. So, tignan natin dito guys. Meron ditong ibon na namumugad sa aming visitors area. Di namin alam paano siya nakapasok. Tignan nyo naman ang kalat. Ha! Ang alikabok. O, di ba? Yan, lilinisin ko lahat yan. Pero itong loob nito malinis kasi naka-plastic siya na one by, kada ano, kada bawat loob nito naka-plastic. Tapos nilagyan ko pa ng plastic na itim. Tingnan nyo. 'Di ba? Hindi siya maalikabok kasi nilagyan ko ng plastic. Yan, mga plato yan. Mga kagamitan kusina. Iligpit ko lahat to. Lagay ko na sa kusina ito. Tapos aayusin ko tong sofa kasi nga may titira dito with sister ni Bossing. Tapos ayan, yung papakita ko sa inyo yung ibon. Yan, namumugad siya dyan. Tignan natin kung anong meron. Itlog ba o maliit na ano na. Kasi hindi siya pwede dyan. Kasi nga may titira na. Ay! May ano na siya. May baby na siya. Sorry. Ay, sayang. May baby na siya. Hello.
Ang tibay ng pagkagawa ng ibon. Nakakaloka. Alay, itlog. Look at that. May itlog, guys, oh. Yan, oh, itlog. Kita niyo ba yan? Hala ka, dalawang pirasong itlog. Uy. Kawawa naman. Hindi kasi siya pwede dyan kasi may titira na dito. Yan, oh, itlog. Ay, sayang naman. Diba? Sorry. Sorry, itlog. Di ka talaga pwede dyan kasi may titira na. Kailangan na kitang iligpit. O, diba? Kawawa naman siya. So, ito na yun, guys. Oh, yung dalawang itlog ng ibon. Ay, parang basag yung isa na nakuha natin dyan sa taas ng aircon. Kaya pala siya nakapasok dito yung ibon. Bukas pala yung bintana na yan. Kaya siya nakapasok dyan. Dyan siya namugad sa taas ng aircon. Kaso hindi na natin maantay na magiging baby yung kanyang... Ayun nga, di na natin siya maantay na magiging baby bird yung kanyang mga itlog kasi nga may titira na nga dito. Sa susunod na araw, kailangan kong linisin to ngayon or bukas. Kasi lilipat dito yung sister ni Busing. Kaya yung nangitlog dyan, ito siya. Hindi na natin siya maintay. Kaya sa baby birds na to, at sa nanay ng mga birds na ito, yung mga eggs na ito, patawad. Kasi hindi ko kayo maprotektahan. Hindi ko talaga hawak yung desisyon. Kahapon pa nga ito inutos sa akin, hindi ko lang talaga ginawa kasi nga gusto ko sanang paanuhin pa siya. Kaso hindi talaga pwede. Wala tayong magawa, namamasukan lang tayo. Kaya kung napansin nyo, tingnan nyo. May mga tae na dito ng ibon. Tsaka yung ano namin, oh, ang daming ano, oh. Daming ano ng ibon. Kaya hindi talaga natin mapabayaan dito yung ibon. Kasi nga kailangan na natin. Tsaka yan, ayusin ko na kasi talaga. Kaya hindi na natin siya maantay. Ang gaan niya. Hindi ko alam kung may laman to. Ang gaan. Ang gaan niya talaga. So, try natin to iprito. Mamaya, lagay natin to sa ref. Try natin tong iprito or ilaga. No? Tikman natin yung itlog ng ibon. Sayang naman kung itapon natin. Baka mamaya balot na to. Balot na ibon. Charot. So, ayan. Linisin ko na yan. Ayusin ko na dito. Yung mayroon pa kami mga groceries dito. Like sabon, Clorox, mga pangplato. May bigas pa. May bigas pa. Eh, may bigas na kami ah. So, ayan. Kaya, dami kong gagawin.